Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video kong i-upload. Mga kadakers, papaligo muna tayo para makakain sila ng mga kuhol. So, yan na yung mga alaga nating itik. Dahil galing na po sila sa maisan. Ito na po, magkain na sila ng kuhol. At maligo sila dyan sa kanilang swimming pool. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, simulan nyo na. Basta yung alagaan nyo na itik, yung pwede i-pastol gaya nito para hindi po kayo magastusan. Hanggang dito lang muna. Thank you very much. See you next vlog. Bye-bye.